Ayan guys, ito maliwanag tayo ngayon mag-video. Ano? Ayan mga kabundukan na yan, puro mga bato. Ayan yung bundok na walang kapuno-puno. Yan yung may ano pa doon, oh. Ah, yun pala yung inakyat nila kagabi doon. Kaya pala may maraming ano. Ayan guys, tingnan niyo yung ano guys. Paggabi kasi, ayan, kita niyo may ilog sila dito. Ayan oh. Ilog na walang tubig. Muspa. Di ba? Ihinto tayo sa tabi para mapakita natin yung ilog nila dito na walang tubig. Yun oh, kita niyo yung bukid na yan. Ayan yung ilog nila guys, ah. Ayan guys, ayan oh, diba? Yung ilog nila oh. Ayan, kita niyo yung ilog niyan. Ayan oh. Ay, may bako pa oh. Ayan yung mga tamar. Di ba? Ayan, una yung papasok na yan sila doon.
Yan, dyan, daming tao dyan paggabi. Yan oh. Paddle me. Ano yun? Paddle me. Ano kaya meron dyan? Papadel sila. Ayan, yung bundok na yan, paggabi, yan yung nakikita niyo sa isa kong video na yung may ano, may mga ilaw. Maliwanag yan sa paggabi. Ayan, dito na yung tambayanan nila dito. Camping-camping. Pwede ka magtambay dyan, maglagay ka lang ng luna-luna. Ay, mga ano dyan, oh. Tsa-tsa sila. Ayan. Maaga sila kasi pag malate sila ng ano dyan, wala na sila. Wala na silang mapwestuhan. Kaya karamihan, eh, kita nyo yung mga bato sa taas, oh. Hindi pa nalalaglag. Oh. Nakadungaw na. Di ba? Ganun katibay yung mga lupa. Eh, hindi naman to lupa eh. Bato talaga. Puro bato talaga dito. Yung mga dinudurog na ganyan, yun yung pinaka lupa nila. Ayun, patay na nga yun doon, mga tamaro. Kita mo naman yun, oh. Nakadungaw na yung mga bato. May mga nalaglag, pero hindi talaga, kumbaga hindi siya lost track ba. Puno mo ng palakang bukid. <laughs> Di ba? Ngayon makikita niyo ng maliwanag kasi umaga. Ay, maliwanag pa. Yung mga iba kong video kasi, you know, dumadaan tayo dito ng gabi, hindi kaya natin maaninag yung mga bato.
Ba, oh. Babar down na. Pag may mulaglag dyan, galing sa taas, tapos ano, ayan yung ilog, oh. Yan yung ilog nila. Taas, no? Ayan, puro mga tamar naman yan. Tapos yung ibabaw niyan, dyan, ayan, nakatungtong yan sa ibabaw yan. Nandyan naman yung mga ano. Ayan, sa ibabaw na yon, may mga naka, ano doon na, mga missile. Nakapatong doon sa ibabaw. Lalo na doon papunta doon sa historical. Di ba? Ayan, ipapakita ko sa inyo ngayon yung ano. Parang di ko na mapakita yun, maliwanag, mayari tayo sa ano. Sa may pulis dyan sa unahan eh. At puputulin ko na yung video ko, guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, hanggang mag-subscribe na kayo para hindi kayo mawala sa susunod kong video. At hanggang dito na lang, sa muli. Babo. Bye-bye.